Oh, yan na.
Magpasting puhon.
Sarap ng mata, oh. Hello guys, today magluluto tayo ng sinabawang isda, Bisaya version. Ayan yung tubig natin ngayon. Ilalagay natin ang ating kamatis, sibuyas, tsaka luya. Ayan, papakuluan lang natin yan. Siyempre, lagyan natin ng asin. Tapos timplahan na natin mamaya pag ano na. Pakuluan natin bago natin ilagay ating isda. Ayan, kumulo na yung ating ano, ilagay na natin yung ating paboritong ulo. Ang paboritong ulo. Ayan, paborito talaga namin ang ulo na yan. Ayan. Pakuluan na natin siya. Saka timplahan natin ulit. Tsaka yung ating sibuyas dahon lang. Kaya yan lang sibuyas dahon natin, wala na iba eh. Ito yung sinabawan, tinikman natin ay matabang. Lagyan natin ng asin. Saka yung ating Magic Sarap, inano na ang ginisa mix na muna, inano na namin to, tinransfer namin. Pakuluan natin ulit at tatakpan. Mamaya pwede na yan. Oh, yan na.
Magpasting puhon.
Sarap ng mata, oh.
Level mo. <laughs> Ano kung patubag yun?
Hmm?
Gitugnaw hinuon ko.
<laughs> Tugnaw yung pagkagabi pag mag-exercise, ano po, palit na po mga sanina, basa kayo sanina gabi eh. Ay, lubad na ako.
Hindi yun pwede imong itulog.
Giubo gyud na ako eh.
Kaya ako, itulog na ako. Ubuhon ko pagkaugma.
Tagaktag gyud ang pawis ba?
Tambok ko gyud ako gilabay ba ako gipili ang tambok.
Kung yun akong isa kay mong anak.
Tag-isa man sa ulo, wa man ako panguha, gikuha lang nako tong ano niya, mga tinai lang niya. May natira pa ng isa eh. Grabe makapagmantika po din tabaan niya no. Yung mantika sa baboy na ako tulog na.
Tagdi lang inilab.
<laughs> Nanig, tulog na.
Ang damay ka sa bawa ka eh. Guon man noon ko nimo hinuon eh. Nga mahal kaayong sabon.
<laughs> Nga grabe nga tipid na ako dito sa Ital Buba kaya <laughs> sa tayo mamalit ani tsada na kayo.
Oo gani, pwede na kong tipid ato ah.
<laughs> Mo di unang gihiwa mo. Tsada sa kilikili. Tingala ko kagabi akong tanaw ang kilikili. Hala, tsada gid siya kaayo.
Babari, babari imong singit, girl.
Ginababarin gyud ako. Mo karon kay nagtipid man ko. Singit og mga siko-siko og tuhod na lang. <laughs>
Ay, style nimo siya, bason nimo siya, anaon nimo para kuan makal dili siya.
Ngudngod. Mo dikit gid siya. Grabe yung tipid na ko kay pila na lang to ka pirasong hiwa dito. <laughs> Nangita ko sa kuan si Bayot lang din nagtinda ato.
Kabayo jud ta maka-order.
Oh, Bayot gyud.